Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang rason bakit nga ba naghahalimaw ngayon si Jalen Green sa Houston Rockets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang bagong player na nangako na sa koponan ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops sa pagkakapanalong muli ng Houston Rockets sa kanilang huling game kahapon laban sa Utah Jazz, ay umabot na nga po sa 11 games ang kanilang kasalukuyang winning streak, kung saan sila nga po ang may pinakamaraming panalo ngayon bago pa man magtapos ang regular season. At isa nga po sa mga rason ng sunod-sunod nilang pagkapanalo ay ang kanilang batang player na si Jalen Green na nagpapakita ng malahalimo na performance sa kanilang mga nakalipas na laban. Bali nag-average na rin naman nga po ito sa last 10 games ng Rockets ng 29.8 points sa kanyang 44.7% shooting, malayong malayo sa kanyang itinatalang average na 19.8 points sa kanyang 42.7% shooting. Kaya marami na nga po mga fans ang nagtatanong bakit nga ba bigla na lamang gumanda ng husto ang kanyang performance sa kanilang mga nakalipas na laban. Well, ayon nga po sa naging pahayag ni Jalen Green, mas nadagdagan lamang nga daw po ang kanyang inspirasyon ngayon sa paglalaro sa pagkakaroon niya ng anak. Bali simula nga po nang maging ama si Green ay bigla na lamang nga po itong nagpakitang gilas at binuhat ang Houston Rockets papaangat sa standings upang makapasok pa sila sa darating na play-in tournament. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong player na nangako na sa koponan ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na matalo ang Lakers sa kanilang last game laban sa Indiana Pacers, ay dederetso na nga po sila sa lugar ng Brooklyn para kalabanin ang Nets na meron ngayong kasalukuyang 3-game winning streak. Kaya medyo tagilid pa rin nga po dito ang koponan ng Lakers, lalo pat tinalo na nga po sila nito sa kanilang unang paghaharap ngayong season. Ngunit wag naman nga po mag-alala mga katrops, gayong maglalaro at magbabalik na rin naman nga po dito ang kanilang bagong point guard na si Gabe Vincent makalipas ang ilang buwang pagkawala nito sa kanilang kupunan bunsod ng pagtatamo niya ng injury at pagsasailalim sa operasyon. At kasabay nga po ng paglalarong muli ni Gabe Vincent ay agad na nga po nitong sinabi at pinangako sa kanilang team na gagawin nga daw po niya ang kanyang makakaya na makatulong at makapag-ambag agad sa kanilang next game. Gayong alam nga po niyang nangangailangan ngayon ng Lakers ng isang player na mag-step up sa kanilang mga laro. Bali kung sakali man nga daw po nakalawangin pa ang kanyang shooting dahil sa matagal niyang pagkawala, ay babawi na lamang nga po siya pagdating sa depensa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.